So yo, what is up guys? Welcome back to my channel. So sa video ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ba talaga ang Send Money Protect ni GCash at kung paano ito gumagana. So ang dami kasing kumakalat na mga maling haka-haka na kesyo natatakot daw sila sa feature na to ni GCash. Especially yung mga receiver, no? At yung mga nagnenegosyo ng cash in and cash out na baka gamitin advantage daw ito ng mga scammer para ma-refund ang pera nila. So dahil tamad ka magbasa ng policy, ipapaliwanag ko na lang sa'yo. So unang-una sa lahat, ang Send Money Protect ay hindi po refund tool. Kung meron mang issue sa refund, ito po ay sa pagitan ng buyer at ng seller, no? Hindi nyo po ito pwedeng gamitin para sa transaction refund o transaction reversal. Eh sabi kasi nila pwedeng pwede ma-refund ang pera pag naka-Send Money Protect. Hindi po, ganito po yun. Let's say si buyer, naka-money protect siya, nag-send sa'yo ng pera, kapalit ng produkto o serbisyo mo. Tapos sinabi niya kay GCash na scam yung transaction na nangyari, kahit hindi naman. Hindi po totoong automatic mare-refund niya yung pera within thirty days. Pwede lang po siya mag-refund ng pera kung makakapag-provide siya ng mga evidence and other supporting documents na fraudulent talaga yung transaction na yun. At re-reviewin naman ito ni GCash bago niya ito i-approve o i-reject. In short po, marami pang proseso ang pagdadaanan. So ang Send Money Protect po ay insurance para protektahan ka sa mga scams at online fraud through express send transactions. Kasama na dyan yung pag nabudol kang magpadala ng pera sa mga manloloko. Tsaka yung pag na-scam ka ng mga fake seller at mga online store. Paano po ba ito gamitin? So pag mag-e-express send kayo, makikita nyo po itong i-protect ang padala. I-toggle on nyo lang po ito. Optional naman po yan. May service fee po ito na thirty pesos for thirty days na po yun, no? At hanggang fifteen thousand pesos ang coverage nila. So safe pa rin mag-send kay GCash. Ikaw, anong say mo dito? Comment mo dyan sa comment section down below. Yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to. Peace!